Personal na humarap at nagpaabot ng tulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga pinakaapektado ng El Niño sa Occidental Mindoro. Bukod sa pagtugon sa lumalaking pinsala sa agrikultura, pinatututukan din ng Pangulo ang problema sa kuryente roon. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Ito ang bagong mukha ng kalamidad na tumatambad sa maraming lalawigan sa bansa ngayon. Hindi mga pagbaha o pagguho, kundi mga bitak-bitak na lupa. Ganyan ang problema ngayon ng Occidental Mindoro na isang buwan nang nasa ilalim ng state of calamity. Bakas ang tama ng El Niño sa Barangay Central San Jose, Occidental Mindoro na pinuntahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero maliit na bahagi lamang ito nang umaabot na sa 10,000 ektaryang napinsala. Sa pagtaya ng pamahalaang panlalawigan, umaabot na sa 900 million pesos ang pinsala sa agrikultura na pangunahin pa namang ikinabubuhay ng marami sa kanila.
Occidental Mindoro is one of the top producers of onion and palay, resulting to the damage of almost 300 million pesos in onions alone. For palay, the damage due to drought is estimated to more than 5%. Kami po ay isang agricultural province. Kapag dapa ang magsasaka, dapa po ang aming ekonomiya.
May dala namang tulong ang Pangulo kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, cash assistance mula sa DSWD, DOLE at TESDA. Ang Department of Agriculture nagdala rin ng mga pump at makina para sa irigasyon at mga traktora. Meron din mga bangka para sa mga mangisda at mga freezer para imbakan ng mga huli nila. Sa ngayon, umabot na raw sa mahigit 1 bilyong piso ang kabuuang pondong inilabas nila para sa pagtugon sa epekto ng El Niño.
We need to conduct further assessment of the situation dahil nasa height pa tayo ng El Niño. We're hoping that by mid to end of May, may umulan na. We are now crafting a rehabilitation and recovery plan to be financed under the Quick Response Fund.
Bukod sa matinding El Niño, mataas na presyo ng kuryente rin ang iniinda ng mas nakararaming taga-Occidental Mindoro. Pumapalo kasi sa mahigit 20 pesos per kilowatt hour ang singil, doble sa halos 11 pesos per kilowatt hour na singil sa Meralco. Agarang solusyon ng Pangulo riyan, solar energy. Ang Department of Agriculture sisimulan na rin daw ang paggamit ng solar energy para sa cold storage facilities at irigasyon sa lalawigan sa susunod na taon. Pero nais din ng Pangulo na i-connect ang Mindoro provinces sa grid.
Ang long-term solution is yung submarine cable para makabit na sa grid. Dahil yun ang problema dito, hindi pa nakakabit sa grid. So naglalagay na tayo ng submarine cable para dito specifically for Mindoro, para yung mga ibang lugar naman na sobrang kanilang meron silang excess capacity na tinatawag, hindi nagagamit, sayang. So yun ang pwede natin ipaglipat-lipat kung saan ang pangangailangan.
Mula sa San Jose, Occidental Mindoro, para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.